So yun guys, uh, pupunta ako dito guys sa pambot ko guys, uh, lilimasan ko. Kasi malakas yung ulan kanina. Ayan o, umuulan-ulan pa nga. So yun guys, oh, daming tubig. No. Sulob yung makina guys, abot to. So yun guys, ang tiktik yan, yan guys, para mabilis. Open natin yung kwan dito, yung bulibog. Yeah. Yan. Ito guys, ang takip ng bulibog. Yan. Ito mo yan oh. Yan. Nasirit na yan siya guys.
So yun guys, tapos na.
Para siya.
Yan, hubas na siya.
Yan. Hubas na siya guys. Wala na siyang tubig oh. Wala na. Hubas na. Una siya guys, tatakpan gawa ng ito naga ulan-ulan pa. Tortalinit pa. Kaya hindi ko muna siya isasara. Para pag kung hindi siya may ka naman ng tubig. Ano guys, laki ng ulan.